Guys, may pupuntahan tayong puno. So, bale, puno siya ng avocado na binigay ko sa head ko. Ayun, napalaki niya. Pero yung aking avocado, hindi man lang lumaki or nataba siya. Ayan, look! Ito, look. Oh, dami. Tapos, yung iba, halos lumapat na sa lupa. Ayun, oh, kita niyo ba yan? Amazing! Ang galing niya. Napadami niya yung avocadong binigay ko, pero ako hindi. Very nice. And ayun, ang dami pa sa taas. Look, avocado. Binigyan niya ako ng tatlong piraso. Ayun, sana all. Yung akin, ano eh, nataba siya ng janitor. Grabe. Amazing avocado. Dito ako natutuwa, oh. Halos lumapat na siya sa lupa. Ayan. Avocado. Ayan. So, avocado na siya ng head ko. Ayan. Binigyan ko kasi siya ng buto. Eh, napalaki niya. Ako hindi. Congratulations, sana all. And ito, malapit na siyang mahinog. Ang dami, grabe. Ngayon ko lang ito nakita, pero sa malayo hindi siya pansin na marami siyang bunga. Pero ang dami pala. OMG. Ang dami. Ayan. Ang ganda ng avocado, Pito. So good. Grabe, ang dami. Ang dami avocado. Nasaan na? Basta. Basta ito lang yung pinakamalapit. Grabe, amazing. Avocado. Ayan. So, lalagyan natin siya ng, ano, lagyan natin siya ng condensed milk. Ayan. So, ganito po yung condensed milk dito. Nasa tube. <laughs> Ayan. Condensed milk. Oh, lala. Ayan. Lagyan natin. Yung isa din. Yum, yum, yum. Eee. Ayan. Yum, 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 yum. Sarap. Yum, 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 yum.